Okay guys, napunta kami dito sa isang resort dito sa Cotabato, ano, dito sa may Magpet. Ang pangalan ay LANTAW APO, ano. So maliit lang siya pero napakaganda niya guys, no. Ang ganda ng view. O yan, tignan niyo ito, tignan niyo guys. So ayan guys, yan yung arko nila kapag papasok ka dito, ano. So yan yung mga tanawin na makikita nyo, no? 'Di ba? Napakaganda, napakaaliwalas. Green na green, ano? Yan. Kung makikita nyo. Yan yung parkingan nila. Dito may maliit na garden. Ayan, may hugis puso pa dahil araw nga ng mga puso ngayon, buwan ng February. Ayan, ito yung garden. Ayan guys. Ayan, oh. Merong papunta dito sa baba. Ayan yung garden nila. Oh, ayan yung mga makukulay na halaman nila. Ayan yung baba. Ayan, kung makikita nyo guys. Nandito kami sa isang bundok pero ang ganda ng tanawin. Ayan oh, kung makikita nyo. Ayan oh, ang daming pumapasyal dito kahit na medyo maliit lang yung lugar. Dito, may ibang pwesto. Ayan, mga halaman nila. Ayan, meron pa palang ginagawa dyan, oh. Ayan, oh, oh. Ang ganda pala. May maliit na pool. Ayan, punong-puno ng halaman. Ayan. Oh. Hindi mo aakalain na ito ay nakatirik sa isang bundok, ano. So, walang imposible guys. Yan ang ating view dito, ano, makikitang view kapag pupunta ka dito sa Lantaw Park and Resort. Ayan, puntahan natin yung pool nila dito kung saan tayo maliligo mamaya. Ayan. Oh, ayan yung ano, yan yung pool nila na very cool and refreshing. Ayan, may ano pa nga sila dito, ano? Monocular for viewing, ano?
Scam. Anong tawag dito? Anong tawag dito? Na? Astronomical telescope. Ayan. Pasyal kayo dito guys. Pagka napuntahan nyo, eh talagang di kayo magsisisi. Yun lang. Ayan guys, paalis na kami, no? So kung i-rate natin tong resort na to is 7 over 10, no? Maliit lang siya pero swak. Salamat.